Panalangin sa umaga. Diyos naming Amang nasa langit, pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa bagong umagang ipinagkaloob mo sa amin. Hinihiling namin ang iyong tunay na pagpapala ngayong umaga. Makamtan nawa namin ang pagpapala na nagmula sa iyo sa aming buhay at gawin kaming higit na katulad sa iyong anak na si Jesus. Naway ito ay maging bukal ng buhay sa loob namin na magdulot sa amin ng higit na pagkapuot sa kasalanan at kasamaan at pag-ibig sa tama at kabutihan. Naway mag-iwan ito ng mas malalim na marka ni Jesus sa amin, na mas malinaw na itinatak ang kanyang larawan sa aming mga puso. Nais naming dalhin ang iyong pagpapala sa amin sa buong araw. Naway makatulong ito sa amin na mas mahalin ka, mas makasunod sa iyo, at maglingkod sa iyo ng mas tapat. Hinihiling namin sa iyo, gaya ng lagi naming ginagawa, na patawarin mo ang aming mga kasalanan at linisin ang aming mga puso at buhay. Alam namin na hindi kami karapat-dapat na tumanggap ng anumang pagpapala mula sa iyo, ngunit ikaw ay mapagbiyaya at maawain. Kami ay lumalapit sa iyo, nagtitiwala na ang aming mga kasalanan ay mabubura kapag kami ay tunay na nagsisi at tumatalikod sa mga ito. Bigyan mo kami ng biyaya ng tunay na pagsisisi upang matanggap namin ang iyong kapatawaran at kapayapaan. Nais naming iwanan ang aming mga kasalanan at huwag nang ulit-ulitin ang mga ito. Tulungan kaming alisin ang mga ito para sa kabutihan. Kung kami ay nagkasala sa sinuman, bigyan kami ng biyaya na itama ito. Kung kinuha namin ang anumang bagay na hindi sa amin, tulungan kaming ibalik ito. Naway gawin kaming tapat at tapat sa aming pananampalataya, makatarungan at matuwid. Iligtas kami mula sa isang pananampalataya na hindi nagbabago sa aming buhay. Naway ang aming pananampalataya ay pumasok ng malalim sa aming mga puso, linisin at baguhin kami, at akayin kaming mamuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.